Mga kabayan, sa bidyong ito, ituturo ko sa inyo kung paano magmaneho na kahit hindi inaantok yung inyong mga pasahero ay aantukin dahil sa ganda ng inyong pagmamaneho. Kagaya ko na napakagaling, katulad nito, tingnan nyo yung Hapon na kaamo namin o at kanyang bodyguard nagbibideo dahil laging nakakatulog pag ako ang nagmamaneho. At ituturo ko sa inyo kung paano ang professional na pagmamaneho, hindi lang professional, international at pang all over the world. Ganito yan.
Gusto nyo ba na magmaneho ng katulad ng kagaling ko? Yung nakakatulog yung pasahero nyo, yung napapahilik kagaya nito. Ayan, kita nyo naman sa video na talagang napapahilik. Ganito lang ang gawin nyo, mga kabayan. Ituro ko bilang isang professional at pang all over the world na driver, mga kabayan, ay ganito. Kung halimbawa automatic ang inyong mga sasakyan ay ganito. Huwag nyong pansinin yung mga nakailaw kasi itong sasakyan na to ay hindi just just ito. Di ba? Tapos gawin nyo, mga kabayan, ay apakan nyo yung preno, tapos hilahin nyo ito. Tapos makikita nyo doon, di ba? May letter D. Ganyan, mga kabayan. Tapos apakan nyo yung yon. Tapos yan, di ba? Maabante. Yan, maabante tayo, di ba? Tapos patakbuhin nyo hanggang sa 100 o kaya 190, ganyan.
Oh, tingnan nyo, mga kabayan, oh, di ba? Oh, napakahimbing ng tulog niya kahit rough road yung dinadaanan namin, may lubak-lubak. Oh, tingnan nyo yung bodyguard niya, oh. Di ba? Napakagaling ko magmaneho, mga kabayan. Ganun ang gawin nyo, oh. Tingnan nyo. Takbo kayo lang ng mga 100, ganyan, mga kabayan. Tapos, huwag na huwag nyo kalimutan na kapag nagpipreno kayo, huwag nyong bigla-biglain na magpreno. Tapos, tingnan nyo, kabayan, oh, talagang hanggang ngayon, oh, himbing, humihilik pa yan, mga kabayan. Tapos, kung mag-overtake kayo, mga kabayan, tingnan nyo muna kung may sasakyan sa inyong likod na mabilis at saka kung libre, at siyempre mag-signal light ka, mga kabayan. Tapos ganoon, no? Tapos overtakean mo yon, oh, tapos tingnan mo yung pasahero mo, tingnan mo yung si Hapon, oh. Di ba ang himbing ng tulog niya? At saka tingnan nyo, oh. Oh, di ba?
At hindi lang yan, mga kabayan, hindi ako just just magmaneho, di ba?